Holy moly. Wow. Sarap lumusong. End of trail park yan mga idol. Kasi ito yung papunta sa parking area. Pauwi! Pauwi na. Nasa bike lane tayo. Ayan. Uwi na tayo na Sharjah. Sa tubig ah. Holy moly. Wow. Sarap lumusong. Wala na si Alan, naiwan. Okay, doon na lang sa ano. Malapit na yan. Hindi. Dito.
Oh, ayun na yung gate.
Diyan. Wow. Yan, shortcut na. Ang gate na yan, yung part na yan. Ayan o. Ito yung end ng trail park, no. Ayan yung sign na end of trail park yan mga idol. Kasi ito yung papunta sa parking area. Whew. Ito yung parking area.
Akala naman namin, nakrakratan na kayo. <laughs>
Wala si Alan na
Yung pala, wala na pala kayo. Nag-blue pala kayo.
Saan kaya si Alan?
Andiyan lang yun.
May libreng bike wash pa.
Doon oh, hugas nyo na yun.
Doon nga.
Dali na.
Doon nga, doon.
Takbo yun eh.
Mainit pala.
Muntik pa kami.
Ha?
Muntik kami.
Muntik kami.
Bakit?
<laughs> Gumewang ako sa nalaglag yung harapan ko sa.
Slide. Yung gilid nung ano, mayroong parang lubak na madalas na nadaanan, medyo malalim.
Dito na, wala na.
Nahulog yung gulong niya. Doon din ako sumunod.
Sinusundan ko lang yan.
Likod ko na gulong, ganoon din.
Kunin din niya yung kamay niya para...
Wala ba tayo dyan?
Ayun, naka
Ay, wala, nakabuntot nga lang ako. Kaya muntik akong nalaglag kasi sa sobrang buntot ko. <laughs> Tatanghaliin tayo ah.
Wala, hindi tayo nagkaintindihan. Sorry.
Yeah. At tumawag si madam eh, andun pa kami. <laughs> Uy, andun na pala sila doon, naghuhugas na. <laughs> Sabi ko, sumortcut na nga kami sa blue.
ito nga.
Hindi na yung 4.4, yung 1.2.
Chris. Ito nga, manipis ang gulong. Kinaya niya.
Saan?
Ito.
Ha?
Manipis ang gulong, kinaya niya.
Pinapatalon pa nga niya.
Oo.
Nagano'n pa nga kanina.
Hindi naman ko. Naligaw ka? Oo. Sa kayo naliguan ko.
Saan punta? Sa blue?
Oo.
Yung sa may tulay na dalawa?
Oo.
Tara, mag ano na tayo doon?
Hugas muna kayo doon.
Hugas pa ba tayo?
Oh.
Oo, para mabawasan.
Oo, mababawasan yan.
Babawasan yung ano, bigat.
Para mabawasan ng <laughs> bigat.
Parang mali yung pinasok ko ah.
O, spray nyo na yung bike nyo doon.
Sabay natin sabit. Lan. Sabay natin sabit ng tatlo. Ha?
Oo.
Isang sabitan, tatlo. Meron na nga.
Ayan, nandito na tayo. Ay, mga idol, pauwi na kami. Oo. Papahinga na rin yung mga siklista. Uwi na kami. Ay, pauwi na kami. Thank you, thank you sa safe na ride. Woo. Paulitin. Uwi na, sa bike lang tayo. Yung pump track. Tapos ito yung area ng pagpasok namin kanina, yung warm up area. Tapos kakanan kami doon sa may bandang dulo. Pauwi na sa Sharjah. Medyo layo-layo pa, 16 km pa yung tatakbuhin namin.
Yan. Uwi na kami. Naka 39 km yung natakbo namin. Plus ano pa, 16. Pauwi ng Sharjah. Medyo tanghali na. Medyo naabot kami ng ano, mainit. So, siguro okay na to. Maganda na to. Pasok kami sa bike lane. Malambot. Ayoko, malambot. Lulubog ako dyan. <laughs> Lulubog. Sa kalsada na, sa kalsada. Pwede naman kumanan sa kalsada.
Okay, sige, sige, sige. Diretso na lang. Doon tayo sa may ano. Kanan.
Uy, bubog.
Doon na lang sa isa pa.
Pauwi. Pauwi na. Nasa bike lane tayo. Ayan. Uwi na tayo na. Sharjah. Woo! Alright. Banking, banking. Yan, no? Sarap mag-ride dito. Bike lane. May Mushrif Village ito. Ah, pauwi na tayo mga idol. Thank you, thank you sa pagsama sa ride natin ngayong day off day, day off, biking day mga idol, no? Nag-trail tayo at thanks God, safe yung ating ride at nag-enjoy tayo kahit paano nabawasan yung pagod, stress sa katawan mga idol. Nakapagbilad pa tayo sa araw, so good for our health. So keep safe sa lahat ng mga rider dyan. Ingat!